Kamusta? Good morning.
Ah, kamusta?
Ang Pilipinas.
L D R.
<laughs> Namiss kita.
L D R tayo ngayon.
Mm.
Oh.
Oy, bagtit. Kung ano-ano ang naiisip. Mas gusto mo ba ang L D R?
L D R. Ifi-feel mo ngayon ang aking kamay.
<laughs> Sira ulo. Sira ulo.
Kahit magkalayo tayo, nafe-feel mo ang aking kamay. <laughs>
Ang dami talaga nitong alam. Bagtit. Sabay, oy, saan ka na pupunta?
Diba? Ha?
Saan ka na pupunta?
Magtatrabaho muna ako dito sa Pilipinas. <laughs> Ah, ah, ikaw, ba't natutulog ka pa?
Hmm, sige, ingat ka ha. Bye. <laughs> Bye-bye.
Natutulog ka pa?
Oo, gabi pa kasi dito sa Hong Kong eh.
Ah, oo.
Ah, sige na, ingat ka ha.
Same kasi yung oras natin sa Pilipinas kaya umaga na doon.
Oo, sige. Bye-bye. Sira ulo. <laughs>